Dalawang binatilyong umattend sa birthday natagpuang patay sa irigasyon sa Cabanatuan City. Mga kaanak nananawagan ng hustisya. Dalawang binatilyo ang wala ng buhay nang matagpuan sa isang irrigation canal sa Barangay Santa Arcadia, Cabanatuan City dito sa Nueva Ecija nitong nakaraang Lunes, nakaraang Sabado, Marso a-2, taong kasalukuyan. Kinilala ang mga biktima na sina Kyle Joseph de la Cruz at Jamil Fermin na parehong 17 anyos at kapwa residente ng naturang barangay. Hustisya ang panawagan ng mga kaanak ng parehong teenager, lalo na sa nakitang sinapit na umano'y pambubugbog at torture sa mga ito. Sugatan at may paso pa ng sigarilyo nang matagpuang lumulutang sa naturang kanal. Sa salaysay ng mga magulang ng biktima, dumalo ang dalawa sa isang birthday party ng isang kabarangay Marso a-1 ng gabi, ngunit hindi na ito nakauwi. Kinabukasan ng tanghali, natagpuan na ang motorsiklo ni Jamil na nakasubsob sa kanal kasama ang bangkay ng mga ito. Palaisipan sa mga magulang kung ano ang motibo sa brutal na pagpaslang sa kanilang mga anak at wala umano silang alam na kaaway ng mga ito. Iniimbestigahan na ng Cabanatuan Police ang sanhi ng pagpatay sa mga biktima at kung sino ang mga salarin. Batay sa nakuhang CCTV footage, nakita pa ang dalawang biktima na sakay ng motor bandang alas 12:30 ng Marso a-2 ng madaling araw ng March 2, 2024 at magkaangkas ang dalawa sa naturang motor. Naihatid na sa huling hantungan ang mga labi ng mga biktima kahapon.
Grabe naman.
Mm.
Magkabarkada lang ba?
Oo, magkaibigan, oh.
Yung dalawang
Mukhang magkaibigan kasi umattend ng birthday. Umattend daw sila ng birthday, parang tutulong pa eh.
Tapos sa isang barangay lang nangyari.
Tutulong. Oo.
Santa Arcadia sa
Oo. Residente ng Santa Arcadia si yung dalawang bata.
Cabanatuan. Oh, tutulong sa birthday.
Tutulong daw sa mukhang tutulong kasi yung mother ni
Nung isa sa mga biktima.
Oo. Kalimutan ko yung pangalan, teka. Si Mrs. Marieta. Marieta de la Cruz. So, yung mother ni Kyle de la Cruz, nung umuwi daw siya nung March 1, hindi na niya inabutan yung anak at umattend nga daw sa birthday. Maagang umalis kasi parang tutulong pa daw sa paghahanda. Oh, yun namang si
March 1 yun. Tapos natagpuan sila March 2 na.
Oo, ng tanghali. Sa irrigation canal.
Oh, so ibig sabihin, hindi nakauwi nung gabi.
Oo. Magdamag daw na hindi na nakauwi. Tapos yun namang tatay ni Jamil Fermin na si Ginoong Emil Fermin, nagpaalam pa raw sa kanya yung anak nung gabi, bandang alas 8 ng gabi. Nung hinahanap na daw niya yung anak niya, kinabukasan, tinatanong daw yung ibang pang mga anak kung nakauwi ba. Wala daw kumikibo. Kaya nung araw na yon, pumasok siya ng umaga sa trabaho pero nag-half day lang para hanapin yung anak. Tas nung nagtatanghalian na, yun na, natanggap na niya yung masamang balita na nakita nga yung sasakyan, yung motorsiklo nung anak niya na nakasubsob sa irrigation canal. Tapos andun kasama yung si Jamil, yung kanyang anak. Ang ano dito, yung merong
Meron ba? Eh, may birthday.
hindi, ay wala, hindi binanggit yung may birthday eh. Pero ang sabi nung tatay, mukhang may inuman daw. Oh, syempre kasi mga binatilyo, birthday, debut daw eh, yung inattendan eh.
May selebrasyon.
Oo, may celebration. At within the barangay lang naman sila nagpunta.
Napagtripan. Pero nakasubsob.
May paso ng sigarilyo.
Nakasubsob sa...
Parang yung isang lalaki, hindi binanggit kung sino sa dalawa eh. Halos hindi daw makilala. Halos hindi daw makilala kasi sa tinamong sugat.
Ah. So parang torture.
Oo. Mukhang pinahirapan.
Pinahirapan muna.
Imentakin mo, may paso ng sigarilyo, may sugat sa ulo dito, sa katawan, sa kamay, sa paa, may mga sugat daw, sabi nung isa sa mga magulang.
Oo. Pinagtripan.
Kaya, ano, mukhang talagang bugbog sarado bago,
Yung CCTV binabanggit ay bago pa.
oo.
Oo, yung...
Sakay daw nung motorsiklo ni Jamil yung silang dalawa, 12:30 ng madaling araw ng March 2.
Oo. Oo. Ah.
Doon daw huling nakitang buhay yung dalawa.
Ah, di tapos na yung party. Hindi pa.
Hindi natin masabi kasi merong doon sa balita nung TV48, meron pa daw si Kyle, yung si Kyle daw ay nakita pang nanood ng karera sa Vergara Highway nang hanapin ng mga magulang.
Hmm.
Kaya hindi pa raw nag-alala.
Mm.
O, teka, si Jamil pala ay nakauwi pa. Nakauwi pa nung bandang alas 11 ng gabi.
Tas lumabas.
Tapos lumabas ulit nung hating gabi.
Ah.
Ito, sa detalye ng...
Mm. So, hindi galing na sa birthday. Pagka gano'n.
Oo, meron sigurong pupuntahang iba. Posible.
Pero yung sinapit, ano?
Yes, hindi kaya sumali sa fraternity, gano'n, or gang.
Wala naman daw, nung tinanong yung tatay at saka yung mga magulang, wala naman daw alam na sinasalihan ng mga grupo yung kanilang mga anak. Tapos, itong isa, may curfew pa nga eh, parang alas 12.
Dapat nakauwi na.
Oo. Yung isang, oo.
Oo, eh, kasi nakauwi na 11:00 tapos lumabas pa uli.
Tsaka mga bata pa sila, mga teenagers.
Mhm.
Oo.
Ay naku. So meron na bang ano, final investigation ng PNP?
Kaya, ala, tuloy-tuloy pa ang investigasyon.
Tuloy-tuloy. Sana.
Pero na ilibing na silang dalawa kahapon.
Mm.
Kaya pero yung sinapit, ano?
Oo. Kung meron mang nakapansin, parang gano'n ano?
Na ano kaya yun? Hopefully, kung meron pang nakakita na investigasyon, lalo na yung mga kasama sunod doon sa birthday party.
Oo, nakakita or makonsyensya tapos
Masabi man lang kung saan nagpunta, umuwi, tas saan kaya nagpunta, at sino pa yung mga kasama.
mm.
No? Kasi, I'm sure may kikitain yun eh. Most likely pala.
Oo, may
Posibleng may kikitain pa sila sa or tatagpuin.
kasi nakauwi na, eh, tapos, umalis uli.
Mm.
So, ayun.
Doon na, oo. Ah,
Parang yung ano, yung actually yung mga ganyang sistema 'no, ng lumalabas ng mga alanganin, ganyan din yung ano, eh, yung sa mga operasyon sa bypass, <laughs> buy-bust ano, bypass.
mm. <laughs> Masyado kang ano, oo.
Kasi oo, masyado akong nakaano sa bypass, eh, 'no. Yung mga bypass, ay buy-bust, oo.
Oo. Buy bust. Buy bust operation.
Oo, yung lumalabas na may kausap tapos lumabas, tapos kung saan na dinala, gano'n.
Mm. Mm.
Hanggang sa nakulong. Ay, no, halimbawa hinuli sa Guimba pero kinulong o natagpuan sa ibang bayan, gano'n ba?
Oh. Eh, pero ito kasi
Yan naman, hindi naman natin sinasabing buy-bust, pero parang gano'n yung ano, oo, yung oo.
mm. General story, gano'n. Pero nakauwi eh. Tas,
Hindi, gano'n nga yun, eh, na umalis, ay dumating tapos lumabas uli. Oh, may mga insidenteng ganyan.
mm, oh, may mga ganong klase ng incident.
Oo.
May mga kamag-anak pa daw itong mga investigador, yung tatay ni Fermin, ni,
Mm. May kaanak na pulis.
oo.
O, sana nga maimbestigahan maigi yan.
Sana makuha nila yung hustisya, oo.
Sayang naman ang buhay ng dalawang binatilyo, ang babata pa nila para mamatay sa ganong klase ng walang kalaban-laban, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Siguro sino mang magulang yung malagay sa ganon, di ba?
Ay talagang oo.
Ay gusto mo ring, <laughs> gusto mo ring pumatay.
Correct.
<laughs> Oo.
Oo, hindi matatawaran yung ano nila 'no, yung sakit na mararamdaman.
Kaya napakasakit nun, oo. Kahit na yung mga pasaway, yung mga anak mo, di ba?
Mm.
Pag nalagay sa ganong peligro, ay, nako, iba yun.
Oo, ibang usapan.
Ibang usapan. Sa sige!